Ito guys, once na ikaw ay, once na ikaw ay, ano nga, uh, mild stroke na, ay hindi lang po pagkain nga ang bawal. Ayan. At ako po, yung case ko, eto, uh, sa aking left side po ay dito naipit ang aking, <clears throat> ang aking ano, may eh, pesting eh, okay. <clears throat> Yan. Dito po naipit, dito po naapektuhan ang aking uh, ugat dito sa kal- kaliwa kong side. Yan. Yan. Magandang magandang buhay po guys. Hello, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. <laughs> Background ko ang ganda. <laughs> Ayan, welcome back to my channel guys. Ayan, if, uh, to be continue guys sa aking sitwasyon, sa aking kondisyon guys. Uh, share ko lang sa inyo kasi siyempre uh, para alam niyo yung mga, yung totoong nagiging, yung posibleng kayo ay ganun din o mag, uh, para maging ano kayo, mag-ingat lang din. Ayan, ito yung guys, yung mga, <clears throat> ayun nga sabi ko, ako po, ayan, sa mga bago pong ano, na hindi alam na ako ay mild stroke na at age of fifty-six ngayon, pero uh, almost six years na po akong <clears throat> binubuhay ni Lord. Ayan. Ah, sabi ko nga, ayan, control lang, ayan, doon sa aking unang video, ay, kailangan lang ay control, iba yung pag-iingat, pag-control, pagtiis, para habaan pa ni Lord ang buhay. Siyempre, pagka hindi tayo sumunod sa doktor, ay eh, yung mga bawal at mga <clears throat> bawal kainin o kung ano lang ka, pwede mong gawin. Ayan. Ito guys, once na ikaw ay, once na ikaw ay, ano nga, uh, mild stroke na, ay hindi lang po pagkain nga ang bawal. Ayan. At ako po, yung case ko, eto, uh, sa aking left side po ay dito naipit ang aking, <clears throat> ang aking ano, may eh, pesting eh, okay. <clears throat> Yan. Dito po naipit, dito po naapektuhan ang aking uh, ugat dito sa kal- kaliwa kong side. Yan. Which na, y- yun po yung naging sanhi ng pag, ganyan po dati ang aking ano, parang hindi ko alam, kulimot ko nang ako'y nasa ospital, no? Ayan, medyo, ayun nga, sa, siyempre sa gamot, uh, sa exercise, at sa, <clears throat> ano po yung, yung tinutulungan ko din siyempre ang sarili ko para magamot ko yung sarili ko. At Totally naman po, nag-okay nga at eto nga, ayan, oh, six years na halos akong ganito buhay. At ayan nga po, kumakanta pa ako <laughs> kaya sa TikTok o dito sa ano, at syempre sa, sa mga platform na sinasalihan ko, lalo na dito sa Y T. At ayun nga, at more than, uh, almost two, to, yan, two months, ay nakarecover ako sa aking pagiging ganyan, hi, ano, hiwit, sabi, tawag sa amin salitang, ano, oh, ganyan ang aking ano. At yun ay sa pag-exercise ko po, uh, araw-araw, akyat baba ko sa hagdan ng aking bahay ng aking anak. And then merong, <clears throat> meron doon sa amin na medyo paakyat na o pagbabang ganyan, akyat baba po ako. Na ano ko yun. At tapos, uh, yan, nag-okay nga ako at ako ay nakaalis pa for one <laughs> month. Nga lang guys, nakabalik pa ako sa abroad na ng one month. At since mali, ito nga po yung pinakang ano sa mild stroke na hindi nga pagkain, yun yung bawal ka na magbuhat po ng mabigat na bagay. Yun yung, kasi sa abroad, nung ako'y bumalik, siyempre nag-aalaga ako ng matanda. Ay, siyempre kailangan kong buhatin yon. Pero although nagkaroon ako ng aral na yung kaya ko nang i-, i-ano siya, i-, ilagay dun sa kanyang stroller, ano, ano to? Wheelchair. <laughs> Ay, hindi na naging problema ko. Ah, naging problema ko ay nagbuhat ako ng sopa with my friend na O F W din sa yung, ah, ano din, ah, Pinay din, na siya ang naglilinis ng bahay. <clears throat> Siya ang naglilinis ng bahay doon sa aking pinapasukan. Ah, hindi na iwasan namin na hindi kami magtulong. Ay bawal na nga po magbuhat pala nga ang isang mild stroke. Ah, ayan. Napuwersa ang aking ugat. Kaya na, na ano ulit ako na, hmm, na antawag, na doktor ako sa Lebanon. Ayan. At siyempre, pagkalabas ko ng ospital, within that week, after that week pala, after that week na yun, ay nagpahinga lang ako ng ilang araw and then pinauwi na ako dito. Pinauwi na ako. Pinauwi na ako ng aking <clears throat> ng aking amo dahil bawal nga ako ng mag, ano, natakot na sila sa akin. So, ayun, ibig sabihin po yon, bawal na magbuhat ng mabigat ang isang mild stroke. Ah, sa ngayon po, nitong ako'y nag-aano na, mula noon, <clears throat> ah, bawal na ako nga magbuhat. Ang nabubuhat ko lang ay less than five kilos. Kaya pa naman po kung tutuusin, kaya pang magbuhat ng, ng <clears throat> more or less five kilos or pataas siyempre. Kaso, may epekto po yung, yung sumasakit yung, ano, yung ulo. Sumakit ang ulo ko. Hindi yung ordinary pong sakit na yung Biogesic ang, ka, ang gamot or, or ano, paracetamol. Hindi po yun. Ah, ang gam-, iba po ang gamot doon, yun ay yung, kumbaga dito na uh, sumasakit ito na Ah, ramdam ko yung pag, ramdam ko yung pag kasakit, yung kirot na yung dahil sa pagbuhat yun. Kaya kailangan po ay ingat lang sa pagbuhat nga ng medyo ano na. At ito nga po, before ako ma-, magpa-check up, bago ako magpa-lab test, kaya ako'y napunta na naman nga sa doktor. <laughs> Kung hindi pa ako, kung hindi nga ako nagbuhat, ay bawal na nga eh. Ayan na. <clears throat> Nagbuhat ako ng lamesa, which is siguro more than ten kilos. Mula sa aming bahay, bahay ng anak ko, hanggang dito sa tindahan. Ay walking distance din naman, pero uh, hindi talaga, kinaya ko man yun, pero naapektuhan yung aking ano. So ayun, ilang araw mula nun, ilang araw po ay, ang aking pakiramdam ay hindi na talaga maganda. Ah, uminom, uminom na, ay, uh, bumibili ako ng gamot na yung pang dito talaga, which is, uh, ano ang, ano pangalan, Norgesic. Ay kaya lang, nag-uutos ako, ayaw po pagbintahan ang aking inuutosan. Kasi nga, mm, wala daw reseta kahit sa mga malalaking, lalo na sa malalaking, ano, mga kilalang mga drugstore. Ayan. Kaya ingat-ingat lang po. At yun nga, ah, hindi na naalis yung ano na yun. Nung kaya nung ako nagpa, last week, nagpa-doktor na naman nga ako, at lab test. Dapat ay June ako ba pinababalik ni doktor? Ay July na ako nakabalik. At kung hindi na naman ako may naramdaman at yung, yung pagkasakit sa ng ano ko sa ulo, ay hindi talaga ako papupunta. <laughs> At since, since busy ako, ay parang binabaliw ka, binabaliwala ko lang. Kasi sabi ko, ako'y okay naman. Pero mali po pala nga ang hindi magpa-check up na pag sinabi ng doktor ay every three months or four months ba yan. Kung ano yung sinabi ng doktor ay sundin po natin yon. Kasi tayo din po ang mahihirapan. Gaya nga niya, kung sakaling hindi nga ako bumalik, ay kung sakaling nga hindi ako bumalik, at ako ay may nabili. O minsan kasi may nabibili na ako ng gamot na nakikiusap ako kasi gawa nga doon sa ano lang. Nar- nare-relieve naman po ako once makainom ako noon. Minsan may nabili na ako mismo ang bumili. Nakiusap ako. So yung nakabili ako. Pero mali nga yun kasi yung may another findings sa akin nga yung doktor at nasabi ko nga sa previous, uh, ano ko, <clears throat> uh, sa previous ano ko, sa isa kong video na ako yung may nakita na yung possible na magkaroon ako ng diabetes. Kasi kumbaga wala pa naman doon sa sa ano na yun, sa level na yun. Kumbaga may sign ako magkakaroon ng akong diabetes. So, siyempre, yung, yung pagkaroon ng pag-lab test, yun na yung resulta na okay yung iba kong uh, uh, <clears throat> ano, Uh, dugo, okay yung ibang ano, pero yung tungkol doon sa sugar ko, ay medyo, ayan, maraming, <laughs> marami na namang additional bawal na pagkain. Siyempre, yung unang-una na nga yun niya, yung matatamis, ayan, kanin guys, ayan, nabanggit ko na din niya sa isa kong video nga, ah, <clears throat> yung soft drink, ayan. At ito guys, for additional po, Uh, last month, uh, kami may mga pinuntahan. Ayan, may mga party akong pinuntahan. May pinuntahan kami ng kumare ko with my ano, daughters and pa- her family. Dalawa kong apo, may pinuntahan kami. Ay, laging bangus ang aming, yung may kasama sa order, may bangus. But ng dalawa kong apo, may dalawang, ano, eh, nasasama lagi ang order na may bangus. Kasi paborito yan ang aking isang apo. And then, nung sunod na ano namin ay nung sa uh, greenery, greenery, uh, which is, uh, uh, yun ay nag, nag, ano kami, check-in kami for two days. Ayan. Ay, kumain na naman kami ng bangus, guys. Ayan. Ito ba, ayan. Kaya po binanggit ko yan, ito. Hindi man sa akin, uh, ano, hindi man sa akin, ano yan sinabi ng doktor. Pero ngayon ko lang nalaman ko sa isang suki ko, ah, na ang bangus po pala ay nagka, uh, napa, na, dun, uh, I mean, <laughs> ang bangus po ay uh, isa pong nagiging sanhi na, na pinanggagalingan ng iyo sa mataas ang uric acid. So, ayan po, medyo iwasan po natin na ang pagkakaroon ng ano, uh, ng uh, pagkain lagi ng bangus. Kasi confirm ko naman po yun na sabi ng isa kong ano, ng isa kong suki na kaibigan ko na rin, na lagi nga, uh, kahit yung doktor niya at siya nga po din ay may sakit, ay siya ay <clears throat> pinagbawalan na muna ng palagi. Hindi naman sinabing bawal, as in, palagi siya naka-timing na kumakain din ng bangus. At siyempre, masarap nga naman ang bangus, di po ba? Pero huwag po pala nating palagiing kumain ng bangus. At ayan nga, napatunayan ko, kaya sabi ko pala, ang <clears throat> ang anak ko, ang, ayan yan, manugang ko at saka dalawang anak ko, ah, dalawang apo ko nga. Ay, bangus, bangus, bangus. Kaya sabi ko, ay, wag na.
May box ng mango.
Wala.
May box ng mango.
Wala. <clears throat> Wala ngayon doon sa kabila.
Wala din sa taas, wala din doon.
Wala. Ah, wala pang deliver eh. So, ayun guys. Bawal po ang palagian ng pagkain ng bangus kasi isa pong pinagmumulan niya ng, ng mataas na uric acid. Pero yung sa akin po, kumbaga, bawasan ko na lang din daw ang sobra kong yun nga. Kasi nga, kung magiging complicated na yun. Sige be, pili ka lang, mag, <laughs> may binabalag kasi ako. Magiging complicated na rin po yun kasi nga, yung sa dugo, yung ano, yung medyo ano din daw yung aking urine, ah, mataas ang bilang, ah, kontrolin ko na lang din daw yung mga bawal kasi nga yun ay ah, magiging complicated na rin sa pagiging pagkakaroon ng, ng diabetes. Kaya ito nga po, yun nga po, ito nga pong sakit na ito, yan, diabetes and high blood, at saka yung magkakaroon ng, ng urinary, mga mataas na urinary, seventy na mataas sa ang urine, ang bilang ng ano ng urine, ay kung magiging complicated po yung tatlo na yan. Kaya, ayun, maging ano po tayo, mag-ingat po tayo sa pagkain lagi ng, ng mga ganong bawal. Siyempre, soft drink. Ayan. Soft drink. Yan. Okay lang, pwede na dun. Okay lang, pwede, pwede na yan. Mala-, marami pang ano. So, ayan guys. <clears throat> Ah, yung mga natutunan ko po at based on my own experience and, uh, on my condition, ay yan po ay alam ko kung ano, magiging aware din kayo at mag-iingat kung ano nga yung kailangan, kailangan iwasan at huwag gawin. Huwag kainin at huwag gawin. Ayan. Bawal magbuhat <clears throat> ng mabigat once na ikaw ay stroke na, dahil ume-effect yun dun sa kung ano, kung saan ka naipitan ng ugat. Ayan. At ito nga po ako dito. And then, uh, ito po. So far, ang akin namang ano, ang akin namang dugo ay minsan lang na tumaas since ako ay nag-iingat ng kumain ng mga makokolesterol at kumakain man ako ng mga halimbawa mga pirito. Yan. <clears throat> Pero, alalay na. Ayan. At ayan, at, at ugaliin po natin na pag nagpirito tayo o bumili tayo ng medyo mamantikang pagkain, ay pinidin po natin or I mean, anuhin po natin ang tissue. Maglagay po tayo o kahit kung tayo man na nagluluto, yung mga ano, malaking bagay po yung, ah, yung tissue ay anuhin natin yung pinirito natin kasi napakalaking ano po nung mababawas na mantika. Isipin nyo, mat, ah, isipin nyo kung hindi yun maaalis, siyempre makakain natin yun. At ah, yun nga, na anong kumisasal, gaya niyan, torta. Ah, yung mga pirito na yan, kahit yung mga, y-, yung, yung itlog na pirito po ay madali ding, ano yan, maraming nasisipsip na mantika pagka niluluto natin. Kaya kailangan po natin iwasan natin at yung masyadong mamantika o gawa natin ng paraan para mabawasan yung mapupunta sa ating katawan. Katawan na yun. At syempre, lalo na yung katulad niyan, yung mga soup na yan, yan.
Uh, mantakin niyo yung mga halimbawa, yung mga soup na yan or yung mga instant, yan, lalo na po yung mga instant uh, noodles na yan. Once na kayo ay kumain niyan, ay marami kayong <clears throat> marami kayong mapupunta sa katawan na mga cholesterol po, mamantika. Uh, hindi naman po, hindi ko naman po sinabing bawal, pero ako, nag-iingat na po ako. Kumain kayo at least once a week or twice a week. Ah, gaya niyan. Ah, gaya ng siyempre, yung mga noodles na yan. <clears throat> Okay. Ah, kasi mga pansit kanto na yan. Ah, kumbaga, lahat yan po, meron kumbaga hangganan na kailangan ay kontrolin natin yung makakain natin in a week or in a day. Ah, okay naman guys nga ang aking dugo. Ah, hindi ako tumataas, minsan lang. Pag siguro pag napapagod lang ako na halimbawa paglakad o ano, siyempre pag halimbawa once na ikay gusto, gusto mo mag, mag-B P, so talagang matataas ang B P mo. Kaya kumbaga halimbawa naglakad ka, may ginawa ka, ay kailangan take a rest for a minute, at least for a minute ay okay na. At ito po ang tip ko rin din. Ang tip ko rin sa pag ano din po, kaya hindi tumataas na ang aking mga, ang aking dugo ay ako po ay, yun nga, control nga sa lahat halos na ng mga bawal. And then, once po ako ay nakaramdam ng alam kong mataas ang aking dugo, ako po ay siyempre, alam niyo na yung mataas ang dugo ninyo, yung nalalambot, yung parang ito ay hindi maganda ang aking ano, ang ano, ano, pakiramdam ng, ng liig, ayan, ng, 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 eh, uh, batok. Hanggang dyan. Yan, ganun po aking pakiramdam na nahihina. So, yun, yun ang high blood. And then, uh, yun po, iwasan natin yung uh, tumaas ang ating dugo. At once nga po na ako'y tumaas ang dugo, ako po ay may ibibigay sa inyong tip. Yan po ay, ayan, tanglad po, tanglad na nilaga po. Yan, once na ako nagkaroon ng kumain ng bawal, napasobra yung kain ko. Ayun nga po, uh, naglala, bibili lang ako ng tanglad. Palalaga ko lang guys. Palalaga ko lang yung tanglad ko na ulalagain ko yan. Minsan may kasama pang luya guys. Ayan. Uh, inumin ko yan ng ilang beses. Kunyari, bilhin ko yung lima piso o ten pesos na tanglad. Ay malaki na pong bagay, na malaki ng tulong sa akin. Kasi kumbaga, once na nag-high blood ka po, kahit meron kang maintenance, uh, mangyayari at mangyayari ang ma-high blood ka ulit kung wala kang kontrol sa pagkain o sa paggawa ng, ng, uh, Ano, ng bawal. Ayan. Siguro, eh, parang alam ko bawal din ang alak, di ba? Siyempre, nagme-maintenance ka. At saka, ang alam ko, ang alak ay talagang bawal sa ano. Ay, hindi naman pa ako uminom ng alak. Wala. Uh, ayan. Naputol guys ang aking pag-ano. Ayan. To be continue guys. Uh, yung pa ibibigay ko sa iyo malib sa inyo maliban yung ito, ito pa guys, maliban sa tanglad na aking pinakang reliever, maliban sa aking maintenance ay ayun, uh, may mga time nga po ako na nag naglalagay ng uh, ng bawang sa tubig. Ayan. Although yun ay alam niyo na may lasa siyempre. Pero tit, siyempre titiisin niyo po. At yun nga, hindi na nga ako nakakapaglagay. Pero hindi na ako nakaka- kakainom ng dalawang yan. Kaya lang siyempre binibigay ko sa inyo ang tip ko. Uh, na yun po ay isa din pong, uh, yung dalawa na yun ay talagang napalaking tulong po sa akin. Uh, minsan na lang din ako, uh, minsan, uh, uh, at I think four years ago, three, four years ago, nung meron pa akong kasama sa buhay na pasaway, ay, <clears throat> nagkakaroon ako ng high blood na talagang medyo mataas. Ah, siyempre, ramdam niyo naman yung mataas ang dugo niyo, di ba? Yung kung baka meron po kayo yung serpentina, madali po yun makataas, ay, este, maka, makapagpababa ng high blood. Yung serpentina, ilagay niyo sa tubig, ah, yung kaya niyong anuhin, ah, mga tatlong dahon, anuhin niyo yung pigain niyo po yun, o kahit ibabad niyo po yun, napakadali pong iyan. Lalo na kung sobrang sobrang taas talaga ng inyong ano, ng inyong dugo ay napakadali pong ano. Kaya lang huwag niyong kasubrahan, baka naman di ko po alam kung ano. Ah, kung yun ay baka mamaya biglang mag-low blood naman kayo. Ayan. At eto, lastly po, ah, ah, experience ko rin po ito na hindi po sa sarili ko, sa ano ko, kumbaga, naging kapitbahay ko po. Ah, eto yung ah, na-experience ko na nakita ko po, kat, uh, bumi, nagtitinda kasi ako na ng itlog ng pugo. Ah, may, may na low blood na kapitbahay namin. So, nagsuggest naman yung isang kapatid niya or isang kapitbahay na, ay kumain ka ng, kumain ka ng, ah, ng itlog ng pugo at madali daw nga makakapagpataas ng dugo yan. And then, at the same time, kuma umiinom pala siya din ng beer ng oras na yun, ng araw na yun.
Ayun, tumaas guys ang dugo niya, as in, nadala na siya sa ospital. So, ibig sabihin na bigla po yung kanyang kondisyon na tumaas bigla ang, ang kanyang dugo. Kasi, ang isang itlog po ng pugo ay katumbas siya ng, ang pagkakaalam ko po, hindi ko po, ako po yung sure. Ang isang itlog ng pugo, katumbas po ng itlog ng manok, tatlong itlog na manok. Kaya, ayan po, ah, ingat-ingat po tayo sobrang ka, sa sobrang kain ng itlog ng pugo at ay, hindi po maganda minsan ang kakaanuhan yan. At yun nga po, sa uh, may nasaksihan akong, mismo hindi po ako nagagawa ng kwento, yun po yung sa kapitbahay ko talaga, sa Quezon Province, ayan. At yun po, alam ko, uh, after a few months, ano, sumunod taon na yun ay, ano na po siya, patay na po. Kasi naano po siya sa, yung na I C U na po siya ng mga sumunod na ano na yun. Kaya wag na wag po kayong ano gagawa ng gano'n na biglang gusto nyo tumaas ka, kaagad ang dugo, ah, bumaba kaagad ang dugo nyo. At sabi nila, yang kung mababa naman ang dugo nyo, ay, <clears throat> ay yung talbos ng kamote na pula or green. Ay, pula nga ba? <laughs> Sorry. Yung pula. Ay, wala po akong na-experience pa kung makapatunay. Kasi ang gusto ko, yung sinasabi ko, yung at least may nakita ako o nangyari sa akin. Kaya, ayan, ingat-ingat po <laughs> tayo. Humaba na ang aking video, guys. Ayan. Sana ay may mga nakuha kayong mga natutunan po bilang isang, uh, isang stroke na katulad ko. At ingat-ingat po kayo dyan. Yun nga po, ayan, pakipanood na lang po ng iba kong mga video dyan. Marami pong salamat and God bless everyone.
Wanna, wanna forget you. I just can't.